Nagkita at nagtagpo ulit ang landas ni Darren Espanto at Cassy Legaspi sa ginanap na Cosmopolitan Sunset Party ng Penshoppe. Unang dumating si Cassy Legaspi na napakaganda sa kanyang suot na sleeveless yellow dress at talagang super slim na nito. Sumunod naman na dumating si Darren Espanto na napakagwapo rin. Mag-isa itong kinukuhanan ng picture habang nakatayo sa stage. Kasama din nila sa naturang party ang super ganda at sexy si Julia Barretto at pinipicturan silang tatlo.
Kuya, kuya, kuya.
Kinilig naman ang mga tao na dumalo, lalo pa at makikita ang magkatabi sina Darren at Cassy. Rinig na rinig ang hiyawan ng mga kasama nila.
One more.
Woo, woo! Closer, closer.
Ready, one, two,
One, two, three, smile.
Sina Darren, Cassy at Julia Barretto ay kabilang sa mga endorser ng Penshoppe, kaya nagkakatipon-tipon sila kasama ang iba pa.
Yeah. All right. Okay, we're all good. Smile for the cameras. And
Makikitang walang ilangan ang dalawa dahil masaya itong nag-uusap sa kabila ng mga naging isyu sa kanila noon, nanatiling magkaibigan pa rin.
Up here is the exciting part.
Nakaakbay si Darren Espanto kay Cassy Legaspi habang pinipicturan silang dalawa at nagkukulitan pagkatapos. Nakakakilig pa rin silang panoorin. Sa mga ngiti ni Cassy at Darren sa buong ganap ng party, makikitang super saya nila, kasama pa rin nila si Julia Barretto na sumasayaw.